Magandang umaga. Ngayon naman ay isi-share ko kung ano ang ginagawa ko sa aking mga halaman na dinadala ko sa loob ng aming bahay. So, ito yung mga halaman na dinadala ko ngayon ay inilabas ko sila dahil hindi na magaganda yung kanilang mga dahon. Ayan, ngayon naman ay isi-share ko sa inyo kung paano ko sila uh, inaalagaan ulit or kung paano ko ibinabalik yung dati nilang itsura. Ayan. Kung ano ang ginagawa ko, kung paano maibalik muli yung kanilang malulusog at maayos na mga dahon. Ayan. So, yan, may mga nakalagay sa bote na may tubig. Iba't ibang klase yan ng halaman or ng potos. Mayroong Marble Queen. Ito siya. Pero iisang dahon pa lang yung ano, ilang dahon. Ah, dalawang dahon lang siya. Kasi maliit pa yung kinuha ko. Kaya yan, Marble Queen yan. Ito naman yung Golden Pothos. Ito siya. Ayan. So, na, binubuhay ko lang siya sa bote. Ayan. Ito yung medyo makapal kong Marble Queen. Galing kasi sa loob ng bahay, kaya medyo ano na yung mga dahon niya ay mayroong mga kon na, may tuyo-tuyo na. Pero ang gagawin ko lang dyan, gugunting-guntingin ko yung mga tuyong mga dahon para ano, para mawala yung itim-itim. Ayan. Kasi pangit ng tingnan pagka meron siyang itim-itim. So, guguntingin natin siya. Ayan. O kaya, kung gusto naman natin, tanggalin na natin siya mismo. Ayan. Pwede rin naman para magpalit siya ulit ng bagong dahon or kumbaga eh mag-renew siya. Kasi pagka ang halaman nababawasan ng dahon, ganon, or nababawasan ng sanga, um, lalaki siya ulit. Lalo na kung ito ay nilagyan natin ng fertilizer. Sa mga halaman na ano, na dahon lamang yung kailangan natin, or kumbaga yung uh, ano bang tawag sa mga plants na ganito, basta uh, ornamental plants. Ang ating mga ornamental plants, dahil dahon lang yung pinapaganda natin, okay na sa kanila yung fertilizer na urea. Ngayon naman, itong aking bromeliad, nung inilagay ko sa loob ng bahay, Malapit kasi sila sa, nandito lang sila sa loob ng bahay pero nas, open, open siya, walang, walang dingding. So nandito rin yung aming mga aso. Ang ginawa nila, kinagat-kagat nila yung kanilang mga dahon. Ayan, kaya ang papangit na. Kaya ngayon ang gagawin ko ay guguntingan ko yung mga dahon nilang kinagat-kagat ng aso. Dahil ang pangit. Oh. Oh, ayan, damage na damage talaga yung kanyang mga dahon. Kaya inilabas ko rin ito. Pero uh, take note mga ka-YouTube, kapag kayo ay may mga halaman na galing sa loob ng bahay at baga mga three weeks na sila doon at nakikita nyo na nangingitim-ngitim na yung kanilang, yung dulo ng kanilang dahon, ang gawin lamang ninyo ay ilabas nyo, si, ilabas nyo na sila. Kaya lang, huwag ninyo silang ida-direct sunlight, ilagay nyo sila sa partly shaded. Kasi kapag bigla ninyo silang i-direct sunlight, ang mangyayari, uh, maninibago yung ating halaman dahil nanggaling siya sa loob ng bahay tapos bigla, bigla ninyo silang in-expose sa araw, ang mangyayari, matutuyuan yung kanilang mga dahon or masusunog. Automatic yon. Kahit yung mga halaman na pang, pang, ano, pang sunlight talaga, yung pang direct sunlight, kapag ito ay inyong inilagay sa labas ng bigla, ma-, nanibago sila, matutuyo, makukuha yung dahon nila talaga, masusunog at masisira. Kaya, kaya kailangan hindi ninyo siya ida-direct sunlight. Doon lamang sa partly shaded. Pagka medyo nasanay-sanay na, unti-unti ninyo siyang ilalabas kung iyon ay yung halaman na pang direct sunlight na ipinasok nyo sa loob ng bahay. Pero kung ito ay kagaya ng mga ganito, bromeliad, pothos, itong mga ito, ay kapag nilabas nyo ito ng direct sunlight, siguradong matutuyo sila. Matutuyo yung kanilang dahon, malalanta. So, ito ay talagang pang loob ng bahay. So, ito ay kahit tatlong buwan ninyong i-stay sa loob ng bahay at ito ay nasisilip-silip ng araw, okay lang. Pero kapag ito ay inyong, uh, ayun nga, inilabas, kailangan huwag ninyo siyang ida-direct sunlight. Doon lang sa nasisilip-silip ng araw. So, it, ganito yung mga ginagawa ko sa aking mga halaman. Hindi mawawala na matutuyuan-tuyuan or matutuyo, malalanta-lanta yung kanilang mga dahon. So, ang gagawin natin, tatanggalin lang natin sila or yung nagkaitim-itim na, ang, mayroong parang ispat-ispat na itim, tanggalin nyo lang yung dahon at magkakaroon na siya ulit ng panibagong uh, sanga. Ayun, maglalabas siya ulit ng bagong sanga. Ayan. Dahil ganun automatic kasi ang ating halaman kapag naputulan, pag na-trim or naputulan yung kanilang mga dahon, automatic maglalabas sila ng bago. So, ang ginagawa ko pa, yung mga dahon nila para malinis, pinupunasan ko sila ng tissue. Ayan. Pinupunasan natin yan para malinis sila tingnan at maganda silang tingnan. Yung kanilang mga dahon ay shiny. So, kailangan natin silang punasan ang dahon dahil nag-iipon din yan ng mga uh, alikabok. Dahil tuwing magwawalis tayo sa ating bahay, o di lumi, nagliliparan ng alikabok, automatic yun, sila ay pupunta sa dahon ng ating mga halaman. Kaya kailangan punasan natin yung mga dahon ng ating halaman para manatili siyang shiny. Ayan. Tissue, bulak, ano lang ang ating gagawin. Ngayon naman ay gusto ko rin i-share yung terrarium ng anak ko. Ayan, gumawa siya ng terrarium. Yung halaman na kanyang itinanim ay galing sa bundok. Ayan, malaki na siya. O, buksan natin. Ayan, tingnan nyo yung nasa loob. Ah, i-ano ka, ilalabas ko siya. Ayan, oh, malaki na yung dahon, di ba? Ayan. So, ito yung kanyang terrarium. O, ayan. So, mamaya na natin ibalik yung dahon niya doon sa loob. Pero, ayan na siya, malalaki na. Ay, malaki na. Ay, matagal na yan. Pero, walang pagbabago. Basta regular lang siyang dinidiligan. Kapag nakikita namin na tuyo na yung kanyang lupa doon sa loob, ayan, saka lang namin siya dinidiligan. Hindi naman kailangang araw-araw. Dahil hindi naman kailangang araw-araw na diligan yan. Pagka diniligan mo araw-araw, eh mabubulok na siya, lalo siyang mamamatay. So may moisture naman at nakasara naman lagi yung kanyang takip. O, ngayon naman isi-share ko sa inyo yung mga halaman kong uh, malalaki ang dahon. Ayan sila, matagal na ito sila dito sa loob ng bahay. Ayan, pero nasisilip sila ng araw. Ayan. Ayan, kailangan na naman silang punasan ng kanilang mga dahon. Ito naman yung isa na malaki ang dahon ulit. So, ito pala yung tibatib or uh, dragon tail ang tawag. Pothos din yan. Ayan. Kapag malalaki na ang dahon nito, ayan, nagkakaroon na ng uh, biyak-biyak. <laughs> Gaganito na siya, oh. Ayan. Pero pag maliliit pa sila, mananatili lang silang bilog or oblong na buo lang. Wala siyang ganito. Walang mga ganito. Ayan. So, yan yung uh, dragon tail. At ito naman yung poison ivy or yeah, poison ivy ang tawag din nila, or golden pothos. Yung iba ay money, money plant. Tinatawag nilang money plant ito. Ayan, ayan siya. So, maliit pa lang yung kanyang paso. Pero ang lalaki na ng kanyang dahon. Ang ginawa ko dito, itinanim ko na talaga siyang malalaki ang dahon. Kaya nung, ano na, nung naglaba, naglabas siya ng bagong, bagong sibol. O, ayan, o, maliliit na yung lumalabas. Pero okay lang din naman. O, ayan, o, naglalabas siya ng bagong sibol. Ayan, pero matagal na yung mga dahon niyang yan. O. Ayan. So, ang gagawin lang natin para manatiling maganda yung ating halaman, lagyan natin siya ng fertilizer. Ayan. Kahit hindi naman buwan-buwan, kahit once in two months, one in three months, kasi gusto rin nilang malagyan sila ng mga fertilizer para mas gaganda yung kanilang mga dahon. So, yan lang mga ka-YouTube ang ibinahagi ko sa inyo sa araw na ito tungkol sa aking mga halaman. So, God bless everyone. See you sa aming susunod na vlog.